So, good morning, good morning mga guys, no? So, ito guys, gawa tayo ng ano, ng raay habang medyo malakas kasi tinignan ko sa GPS guys, ano, 14, kalma na siya. So, tumatakbo na lang ng 10 to 15 yung hangin. And then, pwede na siyang ipangbuya, pampayaw. So, gawa tayo ng raay guys, kasi kumain siya sa raay. Hindi siya single-single guys, mayroon na tayo sa mga single-single kagaya nito, mga pusit-pusit. So, ganito yung kinakain sa ano guys, ganitong kulay, raay. Uhayan kung tawagin. Marami to. Subid, uhayan, raay ang tawag. So, gagawa rin tayo ng single-single guys na plastic with istambre. So, yan lang guys. Update ko na lang kayo.